Ayun guys, magluluto naman tayo ng kuray. Tutumukin natin to guys. Tinumok. Siyempre, kailangan natin ng nyog na panggata. Ito naman yung ating nyog na gumaan o mura-murain guys. Ito yung hahaluan natin ng aligi nito mga to guys. Babaakin natin ito. Ayun guys, naalis na natin yung taba o aligi ng kuray. Ito na guys. So, ayan. Ilalagay natin yan dito sa kinayod na nyog. Ihahalo natin ito dyan. Ayun guys, ihalo na natin itong aligi. Lalagyan na rin natin ng tinadtad na luya guys. Saka bawang. Yun ang magpapalasa sa ating tinumok guys. Haluin na natin guys. Ayun na guys, naihalo na natin ang ating kuray na aligi. Tapos, ibubuhusan natin dito sa kuray guys. Ayan. Ayan na guys, antay lang natin maluto yung kuray at medyo maigay itong sabon nito guys. Guys, naiga-iga na siya. Luluto na yung ating tinumok. Ayun guys, konti na lang at maluluto ng ating tinumok na kuray. Yun na guys, luto na ang ating tinumok na kuray. Kain na na guys. Ayun na guys, kain na na. Ayan na.